Let's come here, mga mamsi, sa...
Yung glamping, si sa may glamping area, ganito lang ganito.
Ito na yung pangalawang uh, walking natin dito sa Damires, Ilaya. Ilaya Retreat Spa. Spa naman dito, spa. O, yung step mo ta, ha? O, yan.
Kasunod sa ta.
Ito naman yung kanilang pinaka-swimming pool.
Wala di makadto tanan nga dahon.
Yeah.
Meron pa dito sa tiyak.
Ito kay tanili to gani may sarapol.
Dahil tingnan mo yung ano
Oo.
Hindi na lang magkuha ni Dave para gaano pas hindi na kay subo lang to gana siyempre may ganun
Kwa kwaon to sa.
Ito yung pinaka-swimming pool nila.
tinasa Gaano to sa gasuporta to sa isang lapog sa dalo.
Oh, ayan.
Ah, okay.
Gaano sa init.
Oh, walang naliligo dito?
Duga gaano sa belas ang init.
Ah, ayan, dito yan. Oh.
kung sa glamping area,
Ang daming, ano, ah, close for maintenance pala siya. Close pala siya.
Ang kukuan nila operate na di hours na return siguro.
Oo. Ayan, pailalim yan, yung swimming pool. Ito yung pinakamalaking pool. Ayan. For maintenance daw siya. Wow! Look at the tree. Kakaibang tree, di ba? This swimming pool is for maintenance. Ayan. Ito yung Damires Farm.
Sabi ang kahoy ano?
Ayan.
ano ang kahoy na?
Ayan ang ano nila dun sa kabila.
Ay, yellow pala ganito. Gamo na gali ang yellow.
Huwag na tagdag yung minasa day. Nataglan yung geng na na sa munisipyo yung na.
Oh, my beautiful lady doon.
Siguro tigulang na na ila eh.
Hi, beautiful!
Igulang na dapat ya laki man.
Hi! <laughs> Ang ganda ng halaman mo, pula. Pula.
Parte sa yung pabidyo sa para sa mo design ta ka sa mo to.
Ayan.
Yeah. O, duwa may iya nga ako.
Ano tap?
Ay, siling ko gani dito sa may ko nakita. May glamping area pala.
Hmm.
Ano pala niyo?
Pwede man subong ni nga native lang mo galing kay tindugon lang bala.
Design. Tapos may
Dugay man sa masamad basta tindugon. Gulo ka tuig guro.
do bahay kubo.
Oh, ayan. Ito, wala na to. Hanggang dito na to eh.
Meto pa to sa
Ilaya.
Ito, hilaya. Ito yung gusto mong paspa.
Dire to sa spa.
Oh, ito yung Damires.
Dito abitay la A T V pa kanto kayo?
Mm.
Malawak na eh. Yung isa naman yung dun sa, ano ba yung dun sa ano, Day?
Pwede kang pumitas ng kabugaw.
Doon pinunta namin ni Jules doon.
Saan?
Sa, sa Roja, ay sa Lutod-Lutod. Wow. Ang daming bunga. Ang daming bunga ng pomelo.
Ay, oo, damo-damo ko nga.
Tag-pomelo today.
Ano yan? Ah, may luto na gani?
For, oh, may luto nga, oh. Ang daming bunga.
Ka yan bang kabugaw?
Oo, kabugaw.
Pero bakit ma- ang maliit ang hinog niya?
Hindi, maliit pa lang sila. Pero lalaki din sila.
Diri ka kuha ka, sige, diri kita mo sila.
Wow. Close up.
Balik na ta.
Oh.
Dito sa inyo.
Wow. Ang dami nilang bunga, no? Huh? Wow. So nice. Okay, mga mamsi, continue tayo sa ating pagtutour dito sa Damires.
Wala ka sila sa ngayon. Sa
Ayan, biro mo yan, paakyat yan. Meron silang, ah, uh, meron silang, Dayan na yung cable na yon?
Sila Zipline? Zipline.
Zipline. Meron silang zipline dito. Ayan, ngayon, lalakad kami pababa. Good morning, sir. Ayan, pababa na kami mga mamsi. Ayan. Ito na ang ating mga angels. Ito yung kanilang mga mini hotel, hotel. Ayan. Ah, ang ganda lang. Ayun, may airplane. Oh, may airplane, no? Papuntang ano yan? Iloilo. Yung airplane. Pato pa sa Iloilo. Ayan. In fairness, ang bilis nilang lumakad. Ako yung nahuhuli. At yan. This is it. Ayun ang aeroplano ng Cebu, oh. Matupa na siya pa Iloilo Airport. Ayun na. Ayan. Bahay-bahay nila yan, oh. Mga bahay-bahay dyan. Ayan naman, pababa na tayo. Oh, ganda ng bulaklak. Eh, ang lapad ng ano, dahon. What is it? Their house. Ayan. My God, para tayong nag-jogging. Tulo ang pawis. It's a nice weather, mga mamsi, dito sa Iloilo, the Damires Farm. Mabakal ko sang ano, sang avocado, kag saging. Ayan. Ayan. This is it. This is it, pansit. Ayan. Ooh, nice one. Ayan. Damires Farm. Oh, it's yung din ang clubhouse nila, oh. Ayan. Ayan dyan. Nice one, right? Ay, so good. So nice. Ayan, dyan. Dyan, dyan kayo. Bibidyo tayo dyan.
Ayan mga mamsi, ang aming mga angel. Pagod na silang maglakad. It's a long road.
Ah, sino gusto mag-zipline?
Ito zip line nila, oh. Gusto niyo mag-zip line, Tita Cor? Ayaw mo. Oh, dito ka, Tita Cor, sa Damires. Dito kayong dalawa, dali.
Abi ko nan kita.
Tita, hindi, kayo. Number na ako dito. Tita, doon kayo dalawa, video pa.
Ay, hala, ano yan? Ano yan?
Hindi, wala yung kawayan. Ayun, doon ka.
Ne, ba- mag-ingat ka sa...
Ayan.
Tabi-tabi.
Ah, ito ang sisterette na dalawa. Ayan.
Damires.
Damires. Ayusin mo yung forma mo. Ayan, tita. Dito sila sa Damires. Step. Step.
Siguro may nagsunoy sila din ako sa Iloilo.
One, two, three, four, five. Steps. Yan. Punta tayo dun. Ayan. Punta tayo dito sa farm. Ang daming ano dito. Lamok siguro. Ayan, ganda. Galing, no? Huh? Ayan, huh? Oh. Ah, dito pala yun. Papunta. Oh.
Next plan na rin na yun.
Ayoko. Parang maraming ano, lamok.
Ano lang din nakita ko.
Snake plant na.
Uy, tinawag ko sabi ko sa pavilion.
Oh, cute the banana.
Ito, kita ko kita ko isa.
Ano daw saging? No?
Banana.
Saging.
Banana. Yung saging-sagingan.
Saging saging.
Okay.
Ano na sa saging na
Hindi makakain.
Sadyang.
Hindi siya makakain na saging.
pero malo niya sa badyan na design grabe sa mga tumunin. Namin kasi lugar sa palamig.
Nami ang setup.
Sa palamig sa lugar bala. Grabe sa magano sa
Basta malimpyo.